Wala na nga raw ba talagang G M R C ang mga bagong henerasyon ngayon? Papansin nyo rin ba na karamihan sa mga kabataan ngayon ay talagang kakaiba na ang kanilang behaviors and attitudes? Kakalungkot lang dahil sa pagbabago ng ating teknolohiya, ng ating panahon, ay sumabay rin sa pagbabago ang ugali ng ating mga kabataan ngayon. Paano sila mag-behave, kung paano sila kumilos, at kung paano sila magsalita. Talagang kakaibang kakaiba na. Hindi ko nilalahat, pero karamihan. Tulad ng isang video na napanood ko at talagang ito'y alarming, lalong-lalo na sa mga magulang na akala nila napakabait ng kanilang anak sa loob ng bahay, pero hindi nila alam paglabas ng bahay kakaiba ang kinikilos at ginagawa. Panoorin natin ang video at i-comment sa baba kung ano yung masasabi nyo sa ginawa nitong batang to. Ayan, so kung makikita nyo, kinakalat niya yung sauce kung saan-saan. At mukhang nagtatawanan pa ang mga kasama niya sa kanyang ginagawa. At mukhang proud pa siya ha sa kanyang ginagawa. Then, pagkaabot ng sukli sa kanya, isinunod niya ang itinapon ang tubig. My gosh! Sabay sabing thank you. Grabe, hindi ko kinaya. Grabe. Grabe ka. <laughs> Inisip mo ba yung hirap, yung pagod ng mga nagtitinda dyan, nagtatrabaho sa pinagkainan nyo? Hindi nyo man lang ba inisip yung hirap na kanilang dinara-, dinaranas araw-araw? Sa'yo, hindi mo ramdam yon dahil kumain ka lang. Hindi mo ramdam yung pagod ng mga nagtatrabaho dyan. Hindi mo ramdam yung init na nararamdaman nila dyan sa tindahan na yan or sa karinderya na yan. Give some respect sa ating mga nagtatrabaho dyan sa karinderya or sa kainan na yan. Hindi mo dapat ginagawa yung mga bagay na yan. Kung para sa iyo nakakatawa, kung para sa iyo nakaka-proud gawin yung mga bagay na yan, sana inisip mo man lang bago mo gawin. At ang nakakalungkot pa dito, etong gumagawa nitong pagtatapon ng sauce and tubig ay isa palang athlete player. So dapat 'di ba ang mga athlete players natin ay disiplinado. So nasaan ang disiplina? Bakit nawala yung disiplina mo pagdating dyan sa kainan? Panahon na talaga para ibalik ang good manners and right conduct sa ating mga paaralan. Kayo, anong masasabi nyo sa ginawa nitong batang to? Pa-comment nga po.